Yo, what's up sa inyo mga master? Sa araw na to pupunta nga pala tayo ng L T O para magtubos ng lisensya. At syempre, ituturo ko na din sa video na to kung paano ang proseso sa pagtubos ng lisensya sa L T O. Tara, let's go!
So what is up sa inyo mga master, no? Nandito nga pala tayo sa España Boulevard ngayon. Dahil pupunta tayo ngayon ng L T O main office para magtubos ng ating lisensya. Dahil nung nakaraan, sa trabaho natin sa barko, nagmaneho tayo ng forward o ng truck. At sa kasamaang palad, yung truck na minamaneho natin, may violation sa mga accessory at yung pahinante natin, nakalimutan mag seatbelt. Kaya yun, nadali tayo ng L T O.
At dito mga master, nakarating na nga tayo ng L T O at kailangan pala natin pumila dito sa parking lot ng mga motor mga master. Time check tayo mga master, alas otso nga pala ng umaga tong pagdating natin at ganyan na ang kahaba ng pila patungong parkingan ng motor.
Tutubos din? Tutubos? Pagtutubos?
At dito mga master, nakaparking na nga pala tayo at papasok na tayo ng L T O. Bali, ang first step na gagawin mo dito mga master is pupunta ka dito sa L E S transaction para magpa-encode mga master.
T O.
At pagtapos mo sa list transaction is pupunta ka naman dito sa building ng Letas para ipasa yung violation ticket mo. At step three mga master, pupunta ka dito sa maliit na chapel na para magbayad sa cashier. Bali, kailangan mo nga din pala magdala dito mga master ang O R C R ng sasakyan na ginamit mo.
Oo.
At pagtapos niyan is pupunta ka na dito sa treasury section para magbayad ng iyong fine or violation. At pagkatapos mo magbayad sa cashier, bibigyan ka nila ng resibo at ito ang ipapakita mo dun sa una natin pinuntahan or sa pinag-encodean natin. Dun yun sa less transaction office. Time check tayo mga master, one thirty na nga pala ng tanghali at still nakapila pa rin tayo. Medyo mainit lang dito, buti na lang open area. At dito na nga yung final step mga master. At pagkatapos ng mahabang pila at napakaraming proses at inabot tayo ng six hours. Ganun katagal ang magtubos dito sa main office mga master.
So yung mga master, natubos na natin yung lisensya natin.
At sa wakas, napiyansahan na din natin yung nakulong nating lisensya.
Inabot lang tayo doon ng six hours.
<laughs> Kaya sa mga kapwa driver ko dyan at rider, doble ingat tayo sa kalsada at laging i-check yung sasakyan bago tayo sumampa dahil napakahirap magtubos ng lisensya kung ako ang tatanungin dito sa L T O.
Diba?
Siguro nasabi ko daw dahil first time lang ako nakapagtubos dito. Pero para sa aking sariling opinion is napakahirap talaga dahil napakaraming proseso at napakahaba ng pila bago mo matubos yung lisensya mo. At kung nakatulong sa iyo ang video na to mga master, iwanan mo naman ako ng like at mag-comment ka na din dyan sa comment section kung may mga iba ka pang katanungan at sasagutin natin yan at pag-uusapan natin yan.
Kung
Just comment down below.
So yung mga master, inabot tayo ng
At sana'y nakatulong sa inyo ang video na to mga master. Maraming salamat sa inyong panonood.
right.
Ride safe Drive safe and keep safe mga master, yun lang na may mahalaga.
Time check tayo mga master. Inaabot tayo ng alas dos. Bali dumating tayo na ng alas otso ng umaga. Bali ganun katindi yung pinagdaanan <laughs> natin pila. Mga master natin dyan, mag-ingat-ingat kayo dahil hulihan talaga ng L T O ngayon December. Dahil alam niyo na. <laughs> So yun mga master, kung nagustuhan mo yung video na to, mag-iwan ka na lang ng like at comment. I-share mo na din. Maraming salamat sa panonood mga master. Okay, peace out.